Maayos na naisagawa ng Social Security System ang pagbisita sa mga employers at business establishments sa lungsod ng Cauayan na hindi nakapagbayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Sa isinagawang Run After Contribution Evaders Activity kahapon, ika-27 ng Pebrero, 12 employers at business establishments ang binisita at inabisuhan ng SSS kaugnay sa hindi pa nila nababayarang kontribusyon ng mga employees. Kasabay ng abiso sa kanilang obligasyon sa pagbabayad, nagbigay rin ng kopya ng written order ang SSS kung saan nakalagay rito na dapat nilang maayos ito sa loob ng 15 araw. Maaari namang bayaran ang naipong kontribusyon ng buo o di kaya naman ay installment kung wala silang kakayahan na bayaran ito ng minsanan. Maliban sa hindi nabayarang kontribusyon, nagpaalala rin ng SSS na magsumite ang mga employers ng listahan ng kanilang mga empleyado upang maging updated ang kanilang accounts, lalo na kung mayroong mga umalis o dumagdag na mga empleyado. Samantala, naging maayos naman ang naging pag-uusap sa pagitan ng mga kawani ng SSS at employers at nagsabing aayusin nila ang kanilang obligasyon sa loob ng ibinigay na palugit. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!
IFM News.